Magandang gabi mga katambay at welcome back sa ating YouTube channel. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kung mahilig ka sa mga kwento ng katatakutan, kababalaghan at misteryo, nandito ka sa tamang tambayan. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. Ngayong gabi, pagpapatuloy natin ang pangalawang parte ng kwento natin kagabi. Narito na ang kwentong pinamagatang, Isang Kaganapan na Hindi Maipaliwanag, Kakaibang Pangitain, Part 2. Simulan na natin. Doon ko naisip, planado nila ito. Pero paano maisasama sa plano ang pagbabalik ng isang taong pinatay na? Habang naglalakad ako, nakita ko ang mga pamilyar na lugar ng kabataan ko sa Cavite. Ang creek na dinadaanan namin noon. Ang tulay kung saan kami umaakyat. Lahat ng mga alaala ng kabataan ko bumalik isa-isa. Pero ngayong gabi, binalot ito ng takot. Sa gitna ng kalsada, nakakita ako ng batang lalaki. Nakasilip lang siya mula sa poste, nakangiti. Madilim, pero ramdam ko ang titig niya. Nang lalapitan ko na sana siya, bigla itong tumakbo at nawala. Nagpatuloy ako. Walang tao, walang ilaw, parang isang subdivision na iniwan ng lahat. Ang tanging maririnig mo lang ay tunog ng kuliglig at ang yabag ng sariling paa. Hanggang sa makarating ako sa lumang bahay na tinatawag naming haunted house. Noon, nilalaruan lang namin itong takbuhan. Pero ngayong gabi, ibang pakiramdam. Habang nakatayo ako roon, ramdam kong may mga matang nakasilip mula sa mga bintana. May malamig na hangin na dumampi sa batok ko at biglang parang may mga aninong gumagalaw sa paligid. Hindi ko na napigilan. Tumakbo ako. Tumakbo ako ng mabilis, pero sa bawat segundo, nararamdaman kong may humahabol. Mga anino, maitim, mahahaba ang braso, nakaamba para abutin ako. Hanggang sa maramdaman ko, may kamay na humawak sa leeg ko at bigla, naglaho ang lahat. Pagmulat ko, nakahiga ako sa loob ng maliit na kahong puti. Ang paligid, maliwanag. Wala akong makita kundi pader na parang walang hanggan. At isang boses ang narinig ko. Nabili ito ng hindi mo kagustuhan, pero nagamit mo ito ng hindi mo nalalaman. At doon natapos ang lahat. At dito na nagtatapos ang ating kwento, mga katambay. Maraming salamat sa mga letter sender natin na walang sawang nagbabahagi ng kanilang mga nakakatakot na karanasan. At salamat din sa mga suporta niyo makatambay at malayo-layo na ang narrating ng ating channel Tambaya. Sana madami pa tayong maging katambay at kasamang making sa mga kwentong nakakatinding balahibo. Kung may sarili ka ring kwento ng kababalaghan, isend mo sa tambayancreepy@gmail.com at baka ikaw na ang susunod nating basahin dito.
Ulit ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan, kaya huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Hanggang sa susunod na kwento ng Lagim. Dito lang yan sa Creepy Tambayan. Comment ka naman kung nagustuhan mo ang ating kwento. Salamat, mga katambay!